Yes, ah, grabe itong si Romualdez. Ginagawa niyang tanga yung mga Pilipino. Harap-harapan tayong niloloko. Harap-harapan ang panlilinlang sa ating mga Pilipino. Samantalang ito yung mga nuknukan ng mga tanga na nandyan sa gobyernong ito. At nakakapanggigil itong uh, malalaman mo na napakaliwanag na na parang uh, tinatrato niyang mga bobo, tinatrato niyang mga walang utak itong mga Pilipino. At uh, dahil dito, ay uh, dito po sa susunod na ma- video mapapanood ninyo, ay talaga namang uh, maka- maisusumpa mo itong taong ito. Grabe. Ito na't bistado na ang mga panloloko sa taong bayan. Bistado na yung mga kasindikatuhan itong mga animal na ito. Kaya nga, hay, nako. Anyway, total may sakit na rin naman ito. At uh, baka sa isang araw, sa isang linggo, baka ko na rin to. Baka makikipagkita na rin kay San Pedro ito. At uh, pero bago ko po, uh, if, uh, bago niyo po mapapanood itong susunod na video mapapanood ninyo, <clears throat> ay gusto ko lamang pong uh, batiin itong aking mga subscribers na isa pong mapagpalang pagbati sa inyo lahat. At uh, tuloy lang po yung ating uh, pagtitiwala sa ating Panginoon. At uh, yan na lamang po ang ating sandalan. At uh, yan lamang po ang ating uh, uh, pwedeng hingan ng tulong kung ano man po yung ating ipagdasal sa Kanya, na sana nga po magkandamatay na itong mga bayawak dito sa gobyernong ito. Ito na po at uh, uh, sabay-sabay po nating panoorin ang video ito at makikita niyo po kung papaano niya lokohin at pagsinungalingan at uh, gaguhin ang mga Pilipino. Ito na po.
Ito na ang impact. Bumaba na ang presyo ng bigas sa world market. Sabi ko nga, harap-harapang kasinungalingan.
Grabe na talagang panluloko to, dunong-dunungan ng Tambaluslos.
Di ko alam saan.
Kumukuha ng kapal ng mukha yang si Tambaluslos, aka the all-around cabinet secretary. Ah, ano? Ang tanga-tanga mo naman. O nagpapatawa ka ba? Baka naman tulog ka sa katotohanan. Net importer tayo, Dudong. And as such, wala sa kamay natin ang magdikta sa sanlibutan ng Tambaluslos, puro palpak.
Kapal na naman.
Ilang porsyento kaya ang populasyon ng Pilipinas ang target na linlangin ng Tambaluslos? Sino kaya ang mapapaniwala niya sa graph na yan? Usapan na naman ngayon sa mundo ng social media.
Ang panlilinlang ni Speaker Martin Romualdez dahil pinapalabas niya na tila nagkaroon daw ng epekto sa buong mundo ang utos ni Pangulong Marcos ng price cap sa regular at well-milled rice. Dahil sinabi ng kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez na bumaba ng twenty-one porsyento ang mga presyo sa pandaigdigang merkado. Ayon nga sa komento ng ating mga kababayan ay sobrang mo namang tinatanga ang mga tao. Ayon na kay Mark Lopez, huwag niya naman po sanang lokohin ang taong bayan, Mister Speaker. Paano naman po makakaapekto ang E O thirty-nine sa sinasabi niyo na pagbagsak ng world market price ng bigas? Ikaka-implement lang naman ito. And hindi pa naman po masusukat ang full impact nito until later. Pati po yung graph nyo may halong panlilinlang. Kasi one year view yan at sinabi nyo na ang comparison ay July to September. Samantalang kung one month ang pinakita nyo na view, lalabas po na umangat pa ang price ng bigas sa world market. Sa period na last week ng August, papasok ng September. Tapos, sa mismong press release nyo, sabi nyo siguro nung kinancel. Meaning, you were speculating and assuming only. But your press release already claimed that E O thirty-nine impacted world market prices. Alam naman po natin na gusto niyong bumilib ang taong bayan dyan sa move ng admin na price cap. Okay naman yung objective nyo, pero huwag naman po sana panlilinlang. Parang ang baba naman ang tingin nyo sa Pilipino eh, na pwede niyong paikutin ng ganyan lang. You can be better than this, Mister Speaker.
Diba? After that, raid-raid nila, nag-release nga ng E O thirty-nine para magkaroon ng price cap at price ceiling, and after like a day nilang ma-impose ang price ceiling, bumida ang saya na parang si Jollibee, okay? Si Tambaloslos. Diba dati si Jollibee tawag natin dyan eh. O ngayon, Tambaloslos na. So bida ang saya na wow, because of the price cap, price ceiling of Kuting, you know, bumagsak ang presyo sa world market ng bigas. Which is, ulit-ulitin ko na ang totoo ay fake ang pagbagsak ng presyo because of that Executive Order number thirty-nine. Fake! Kapike-pikean. Kasi temporary solution lamang na hindi talaga solusyon. Di ba? Sabi nga ng mga retailers, kahit forty-eight ang kuha nila, ibinenta nila ng forty-five. Okay? From, ang uh, regular meal is forty-one, the well-milled is forty-five pesos. So ngayon, ulit-ulitin natin, kaya naman bida ang saya ni Tambaluslos na, ay grabe, ang galing-galing talaga ni Kuting. Alright? So bumagsak lahat ang presyo dahil ito sa pag, pag-issue niya ng Executive thirty-nine, ito na ang impact. Bumaba na ang presyo ng bigas sa world market. Sabi ko nga, harap-harapang kasinungalingan na forced Ni-reinforce nila sa pilitan sa paggamit ng power ng kuting at ng ahas para pilitin ang mga retailers na magbaba ng kanilang bigas imbes na pagpasok pa lang sana ni Kuting noong June, pag-take the moment na nag, uh, take siya ng oath sa pagiging presidente niya, at actually June twenty pa lang sinasabi niya na siya ang magiging Department of Agriculture Secretary dahil ang D A ay napakahalagang bagay. Napaka-importante, bibigyan natin ng priority. Ganon-ganon pa siya, oh. Bibigyan natin ng priority dahil dito nakasalalay ang kinabukasan ng ating mga kababayan. Ito'y food security. Kailangan maging Singapore tayo kasi you know, ang tatay ko ay may mga proyekto noong Kadiwa, Mabiyayang Dagat, Chuchu-chuchu, Eklabush. Puro kadyotahan ang pinagsasabi, kakapagod ng magbura dito eh. Ino, bakit hindi pinapakita kung sino ang mga sinasabi ni uh, Tambaluslos na mga hoarders and smugglers? Remember, nagpakitang gilas siya. Right? So, uh, ah, ito pala. Nagpakitang gilas ang hitad. Right. Ngayon, mga palangga, ang mga eksena sa banga, eto na. Kung matatandaan ninyo, nako, parang nakapulburon. Okay, itong si Tambaluslos. Pinangalanan nila ng kasama nila ang Bureau of Customs, Coast Guard, at kung sino-sino pang mga alipores na in-inspection nila yung Gold Rush, Gold Rush Rice Mill and Dinorado Warehouse at the Inter, Intercity Industrial Estate in Balagtas, and also the J J S Rice Mill and Gold Rush Rice Mill at the Golden City Business Park in Bocaue. So actually, halos magkasabay yung ang timbre sa atin ng puting ahas. Okay? Nang sabi ng puting ahas, sabi sa akin, ah, palangga, sabi niya, i-check mo nga yan sa Bureau of Plant and Industry, yung apat na yan na sinasabi ni Tambaluslos na hinuli nila. Kaya nga, bago ako nabigyan ng information, thank you sa aking uh, mga puting ahas na naggagandang uh, mga alindogan. Actually, ang dami, ang haba ng list na duli nga ang mata ko. Supposedly, kapag registered, license po ang isang cold storage or hindi siya fly-by-night company, fly-by-night warehouse. So definitely, kung sumunod siya sa panuntunan ng ating gobyerno, na kapag ikaw ay magninegosyo, ikaw ay dadaan sa ganito, dadada, step one, two, three, four, five, then malalagay ang matatala ang iyong kumpanya as a cold storage facility or dry storage facility dyan sa B P I na yan.
So bakit wala? Kaya tanungin natin si Tambaluslos, ni-raid mo ba ang sarili mo? Sabi sa akin ng ating puting ahas, alam nyo, Miss Maharlika, okay, ang lokohan nga, ang biruan ng mga media sa Congress. Hoy! Mga media sa Congress, puro kayo biro. Itaya nyo yung, ay, ano, taas yung bayag nyo. Diba? Kung meron man yung inyong balls. Ang biruan nyo daw sa Congress, eh warehouse din naman ni speaker yung ano, yung ni-raid eh. Kunwari, may raid para show lang. Diba? At yung mga bigas na hinord niya. Tapos ang gagawin niyan, sabi ko ha, eh, this, hindi ko to words. Words daw po ito ng mga mainstream media na nakatutok dyan sa Congress. So ito, pasinungalingan nyo. Sabi niya, eh ano din yan, eh. Alam mo naman syempre sa ganyan, yung iba syempre duwag, walang balls, ganyan. O naintindihan ko, baka gurguri ni Lisa at ni Tambaluslos, maiintindihan ko, kaya nga lumaban kayo na mag-speak up day kayo para maging solido ang ating pakikipaglaban para sa katotohanan. Imagine nyo mga kababayan, alam na pala ng mga media dyan sa Congress, naglolokohan sila na eh pinagloloko lang tayo ni Tambaluslos eh. May tumatawag ko sa kanya Tambaluslos. Eh niraid niya yung sarili niyang warehouse. Tapos kunyari, nag-show at yung mga bigas na hinord niya, tapos ang, darat, ang, ang gagawin, pagkakaperahan pa niya at ibenta sa D A. Tapos, di ba, kunyari dadaan sa Kadiwa, i-win-win siya dito. Oh, yan po ang sinabi, hindi ko sinabi yan, yan ang sinabi ng mga press people inside the House of Representatives. Ngayon, mga kababayan, anong kinalaman ko dito? Ako lamang ay nag-uulat sa inyo. Hanapin ninyo sa lahat ng mga interview ni Tambaluslos together with uh, Congressman, uh, uh, Party List, Axis, Erwin Tulfo na, you know, somehow I admire this person, but now, you know, kung nasa likod kayo po, ay sumasama-sama kayo kay Dodong, nag, nagre-raid siya ng sarili niyang warehouse, wala kayong pinagkaiba sa kanya. Kasi, tinotolerate nyo. You know, if you witness the discrepancy, the illegalities, then why you join yourself? Ito ba yung kasabihan na if you can't beat them, join them? Hindi lang pala tanim kaso. Okay? Lahat ng pagtatanim, tanim alak, remember that? Inumpisa nila sa tanim alak sa Bilibid, tanim Red Horse, lahat na lang itinanim. Tanim kaso kay Lola, kay Fair Lady Maharlika. Now, tanim Hoarders. Papalabisin sa me. For sure, alam naman ng mainstream media na nag-cover sa kanya doon. Kasi syempre, behind the scenes, may mga pag-uusap yan. At tinitimbrehan yan sila. Pinaabisuhan, oh, Fair Lady Maharlika, may raid tayo ngayon. Baka naman gusto mong pumunta. Da, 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 da. Yung iba pa nga dyan, oh, baka gusto mong pumunta, may pasobre si Tambaloslos. Oh, may mga ganon, may pasobre si Sir. Mm. So question, i-urge nyo kay Tambaloslos, ipakita niya, pangalanan niya ang, pa, ang uh, nagmamay-ari ng apat na warehouse na kanyang ni-raid. Kasi ang humarap lang sa eksena ay ang pagmumukha niya.
Pakita natin ang mga komento mula sa mga dismayadong netizen. Ito talaga si Congressman Tambaloslos, epal ka talaga. World market, sumunod sa sabi ni B B M. Magloko na lang sila magkakamag-anak. Square na po ulo namin. Di na pwedeng bilugin. Mister Speaker. Mga Tambaloslos kayo, Speaker. Before the imposition and approval of E O thirty-nine, the price of palay is twenty-four point five zero per kilo. After it was approved by the President, the price of palay went down to seven ten per kilo. Where some of the rice traders temporarily stop buying palay. Nag-focus kayo sa rice retailer, paano na lang yung ordinary farmers? Ang nakaprostrate pa yung retail price ng rice, hindi naman bumaba sa mandated price sellings. Ngayon, sino ang mga inutil sa gobyerno? Ano man hinihit-hit nyo, pengi naman. Oh yeah. Hay na hay ang magkasin, tanginin. Nakakain ba yung drop na yan? Ang taas ng presyo ng bigas ngayon, wala mang epekto yung price cap. Puro papugi lang ang mga magkakamag-anak na yan. No more Marcos, never again.
Again.
Tambaloslos na to. Speaker, Custom, D T I, lahat na yata ang ahensya ng gobyerno nakasawsa.
Buo to ang
Tao, bakit di na lang aminin na may pagkukulang ang nasa gobyerno? At least maiintindihan pa namin, alibay pa mo.
tagal na nanloloko.
Loko yan, nakakalusot lang sa major vloggers. Could that you call him out of this time? Lang lutang, isa kang dakilang inutil, wikuteng.
Hindi ka
Dugong sinungaling, haluan mo ng cocaine, ayan, budol, at magulo ng yung economic advisor niyan, tambaloslos ang tirada eh.
Sino kaya
Palusot, ganyan naman talaga ang admin na ito. Tanga kasi ang presidente ng Pilipinas, nagmamarunong na magsekretary ng Department of Agriculture. Eh wala naman siyang alam. Tanga din ang mga naniwala sa twenty na bigas at binoto yung spoiled brat na yan.
basic na
Bare necessities, hindi niya maayos. Talagang pinakainutil na presidenteng ito. Si The Junior. Mataas pa presyo, walang nagbaba. Mag-ikot kayo, kumpiskahin nyo kung mataas presyo, tapos yung mga nakumpiska, ikalat nyo sa buong palengke ng Pilipinas. Tapos libre nyo pamigay, limang kilo bawat tao na limit. Babango kayo ng husto sa publiko, aksyon, hindi yung puro ngak-ngak. Tindi ng price cap ni B B M, effective sa world market, kargado talaga pala, nakasalalay ang world market price ng bigas sa kung anong price cap na gagawin ni B B.
automatic.
Eh di wow, ikaw na nga ang may tama. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.